So balikan natin mga KaSideHustles, si Sam Bankman-Fried na naging bilyonaryo dahil sa kanyang scam crypto exchange mga KaSideHustles na F T X. Yung scammer nga mga KaSideHustles naging bilyonaryo eh. Diba? So hindi ibig sabihin nito mga KaSideHustles na kumiki- kapag kumikita ka na sa pinaglagyan mo ng pera or pinag-investan mo, well, legit na yan. Okay? Good day sa mga pro KaSideHustles natin dyan. This is Pinoy Hustler again from Pinoy Side Hustle T V. For today's video mga KaSideHustles, samahan ninyo akong i-review itong si C M P Investment Platform or CoinMate Plus. So siguro kaya ka narito sa aking YouTube channel dahil gusto mong malaman kung isa nga bang legit or scam investment platform itong si CoinMate Plus. If makatulong man ang video na to mga KaSideHustles, you can consider subscribing to my YouTube channel. But before we proceed, disclaimer lang, hindi ako nagki-claim na isa po akong professional investor, an accountant, or financial advisor. So yung mga insight na ibabahagi ko sa inyo ay based lang din naman sa aking experience pagdating sa mga investment platforms tulad nito. Itong si CoinMate Plus. Okay? At meron din akong i-reveal sa inyo sa huli ng video na to mga KaSideHustles. Ang i-reveal ko sa inyo ay tungkol sa inilabas ng S E C or Securities and Exchange Commission. So mamaya ay malalaman natin kung ano nga ba ang kanilang advisory sa mga taong nag-i-invest at sa mga taong hindi pa nakapag-invest dito sa platform na to. Yun ay magiging support natin, uh, about my, uh, claim or insight sa video na to. So nakita ko sa social media mga KaSideHustles, okay? Napakaraming nagki-claim na kapag nag-invest ka daw dito ng minimum twenty U S dollars or pag kinonvert mo siya sa pesos, nasa one thousand two hundred pesos. Yung one thousand two hundred pesos mo na yan, approximately makakabili ka na yan ng kalahating sako ng bigas. Pero kung i-invest mo muna yan dito sa CoinMate Plus, well baka yung kalahating sako ng bigas mo ay maging isang sako pa yan o maging more than isang sako. Okay? Ganito kainit, kalakas itong si CoinMate Plus Investment Platform ngayon mga KaSideHustles. Yung U I din niya or yung kanyang user interface, uh, makikita natin dito, no, merong mga cryptos, merong Dogecoin, merong Bitcoin, isa yung mga, uh, crypto tokens mga KaSideHustles. Hindi lang pala siguro Isang investment platform itong si CoinMatePlus mga KaSideHustles. Isa din siya sigurong trading platform. Pero yung mga nakikita ko mga KaSideHustles sa social media, yung mga investors or individuals na yon, most of them hindi naman kumikita talaga sa trading. Kasi pag trading mga KaSideHustles, ako nagtitrade din ako eh. Okay? So kung profitable ka sa trading, well hindi mo naman kailangan mag, uh, mag-persevere pa na mag-invite ng mga users or investors para kumita. Pero yung mga nag-i-invite ngayon mga KaSideHustles, most of them ay kumikita lang naman, hindi sa pagtitrade mga KaSideHustles. Alam naman natin yung trading is a profession mga KaSideHustles, di ba? Okay, so yung trading is legit yun. Pero itong mga ganito, investing, uh, investing platform, tapos yung mga users, individuals, ay kumikita lang based sa pag-i-invite, okay? Lumalaki yung kanilang commission dahil nag-invite sila, tapos wala namang kakayahan to explain bakit sila kumikita, saan galing yung pera na kinita nila. Well, yun pa lang mga KaSideHustles, para sa akin, yun ay isang sign or warning na sa atin yun mga KaSideHustles. Red flag na kaagad pagdating sa akin yun, okay? Ganito kasi yan mga KaSideHustles. Kung uh, itong si ano mga KaSideHustles, itong si CoinMatePlus, para sa akin, pasok ito sa Ponzi scheme or pyramiding mga KaSideHustles. Okay, let me explain kung ano yung Ponzi scheme in layman's term or sa simple explanation mga KaSideHustles. Yung Ponzi scheme or pyramiding, yung mga naunang investor mga KaSideHustles, okay? Yung mga naunang investor ay babayaran sila, yung ibabayad sa kanila ay yung pera ng mga latest investors mga KaSideHustles. Okay? Yung mga kinakita nila ay yun ay mga pera ng mga uh, nasa or yung mga bagong pasok na investor. Okay? So kaya pasok siya, pasok itong si CoinMatePlus sa Ponzi scheme mga KaSideHustles. Ang kawawa nito para sa akin yung mga bagong ano eh, yung mga bagong investors. Okay? So isa pa din mga KaSideHustles, uh, kapag yung kiniklaim din kasi ng mga nag-i-invest dito sa ano eh, nag-i-invest dito sa CoinMatePlus, meron silang pinapakita mga screenshot, uh, pinopost nila sa social media. Ayan, tulad nito, kumikita ng uh, four U S D T. Ayan. So malaki na din yung four U S D T, no? Nasa two hundred forty-three Ano, pwede na yang pambili ng limang kilong bigas approximately. So meron silang ano dito, no? Merong mga screenshot, screenshots na kumikita daw sila. Actually mga KaSideHustles, hindi ibig sabihin na kumikita ka, okay, sa pinaglagyan mo ng pera ay nag-i-invest ka na. So balikan natin mga KaSideHustles, si Sam Bankman-Fried na naging bilyonaryo dahil sa kanyang scam crypto exchange mga KaSideHustles na F T X. Yung scammer nga mga KaSideHustles naging bilyonaryo eh. Diba? So hindi ibig sabihin nito mga KaSideHustles na kumiki- kapag kumikita ka na sa pinaglagyan mo ng pera or pinag-investan mo, well, legit na yan. Okay? Yung mga scam platforms mga KaSideHustles, pwede ka naman kumita talaga dyan. Diba? Pero yung mga ganito, nagpapakita na sa atin ng mga confluences, mga warnings, na isa itong Ponzi scheme, isa itong scam mga KaSideHustles. Kumikita lang yung mga mostly, yung mga naunang users dito based on affiliate or sa pag-iimbita ng mga bagong uh, individuals or users mga KaSideHustles. Okay, so isa itong Ponzi scheme, yung Ponzi scheme na explain ko na kanina na kumikita yung mga uh, recent or yung mga matagal na user, uh, yung kinikita nila is yung pera gamit yung pera ng mga bagong user. Tapos hindi ko din alam kung saan nga ba talaga nag-originate itong si CoinMatePlus. Walang, hindi tayo makapag-backtrack talaga mga KaSideHustles, no? So wala tayong masyadong makuhang information or mga details about ditong, about nitong si CoinMatePlus. So isa na namang red flag yon mga KaSideHustles. Isa na namang warning yon. Tapos dumagdag pa ito si uh, Securities and Exchange Commission. Naglabas sila ng advisory. Uh, basahin na lang natin at ipaliwanag ko sa inyo based on information received by the Commission. Itong si World Eagle Charitable Finance uh, International claiming to represent CoinMatePlus Earning Opportunity or C M P Crypto Trading is enticing the public to invest their money in said entity. So they are pursuing mga KaSideHustles. Okay, they are pers uh, persuading, persuading rather, to invest uh, in their platform. Okay? So, meron silang mga bait na uh, kinakalat para mag-invest yung mga tao dito sa kanilang platform. Uh, meron silang kinakalat na mga pain mga KaSideHustles. Tulad nung pag nag-invest ka ng one thousand two hundred pesos, kikita ka ng mga ilang porsyento mga KaSideHustles. Diba? So, para sa akin, red flag na yon. And then, as posted in their website, CoinMate Plus Earning Opportunity or C M T Trading, uh, Crypto Trading provides real, real-time, accurate, and high-quality market data services for institution. So, hindi lang isang investment platform itong si CoinMate Plus, isa din siyang trading platform mga, mga KaSideHustles. Okay? But, uh, I don't believe na yung mga tao dito sa exchange, sa exchange na to ay kumikita talaga sa trading. Okay? So kasi itong trading mga KaSideHustles, hindi naman, uh, hindi ka magiging successful nito overnight mga KaSideHustles. Because trading is a profession. Kailangan mong pag-aralan to. At hindi din to gina-, gumagana in a way na kapag nag-invite ka, ay magkakapera ka <laughs> agad dito. And then also mga KaSideHustles, nag-o-offer sila. Uh, na-mention ko na kanina, pag nag-invest ka ng at least minimum one thousand two hundred pesos, ay uh, may return ka na three percent up to five percent daily. Nako, daily. Okay? Napakalaki niyan mga KaSideHustles, tapos daily pa. Yung bangko nga eh, or yung ibang platform tulad ni Maya is nasa, I think six percent, tapos annually pa. Itong si CoinMate Plus, daily. Maniniwala ba kayo nun? Okay? So three percent daily. So monthly, three times, uh, three percent, so ninety percent. So kayo na mag-calculate mga KaSideHustles in a monthly basis. Try nyo mag-calculate kung magkano nyo, magkano ang return in monthly basis, di ba? So simple math lang naman yan mga KaSideHustles. So the public is being made aware that an investment contract exists when there is an investment or placement of money in a common enterprise with a reasonable expectation of profits to be derived from the efforts of others, which is prominent in the scheme. So sinabi na ditong scheme itong si CoinMate Plus. So yung, uh, security S E C na ang, uh, nag-release ng advisory mga KaSideHustles na huwag tayong magpadala dito kay, kay CoinMate Plus dahil isa po itong, ayan, Ponzi scheme. Okay? So isa po itong Ponzi scheme. Well, ay nasa sa inyo pa din ang desisyon mga KaSideHustles kung mag-i-invest ba kayo, maglalagay ba kayo ng pera dito kay CoinMate Plus. Well, sa inyo naman yung pera na yan, pinaghirapan nyo yan. Pero, Well, hindi sa nga panahon ngayon mga KaSideHustles, hindi kasi madaling kumita ng pera. Kaya make sure na pag-isipan nyo ng mabuti. So yun lang mga KaSideHustles. Uh, salamat. Hoping na nakatulong ang video na to.